Pwede na din pala tayong mag-hatch and grow ng Red Aqua Dragons dito sa volcano. Kung naalala nyo, last time nag-hatch and grow tayo ng real Aqua Dragons.
Kung and
And nakita natin silang mag-grow at nagkaroon pa nga ng babies.
this
This time, meron tayong bagong itatry. At ito nga yung Aqua Dragons Volcano Aquarium.
and
And kung makikita nyo nga, yung tank natin today is volcano.
and meron
And ito naman yung kanyang lid. Meron din kasamang measuring spoon feeder, air bubbler, tsaka itong magnifying glass.
at
Syempre, meron ulit tong certificate of adoption.
plus
Plus, meron na din siyang kasama na background. So, pwede niyo siyang ilagay dito.
so as
Aside dyan, ito na yung Aqua Dragon eggs. Tapos, ito yung lava food.
and and
Dito naman ino-on yung kanyang light. Pwede niyo din siyang i-move ng left and right.
right
Syempre, para mag-start, kailangan ulit natin ng spring water. And kailangan lang natin siyang i-fill up hanggang dun sa line.
and na
Nabasa ko, hindi daw advisable ang tap water, kaya bumibili talaga ako ng spring water. And then, sunod naman, kailangan na natin ilagay itong ating Aqua Dragons egg.
and
Ito talaga yung favorite ko pag nilalagay na yung eggs.
ito
So, ang Aqua Dragons ay preserved tapos nagkakaroon sila ng buhay pagka nagkaroon ng contact sa water.
so
Bago ko makalimutan, nilagyan ko na nga pala muna ng name itong ating certificate of adoption na kailangan ulit isign ng twins.
na S
Anyway, ito at ready na yung ating Aqua Dragons Volcano Aquarium. And i-check na ng twins kung ano na ba yung itsura ng ating mga eggs.
and at
Babantayan nila to kung meron na bang ma-hatch sa mga susunod na araw.
pero
Pero sa day 1, ito yung itsura ng ating tank. Kung makikita nyo, meron siyang parang bula-bula.
kung
Tapos, yung mga white dyan sa ilalim is salt. So, kailangan kasi ng salt ng ating Aqua Dragons para mabuhay.
so
Bukod dyan, kailangan din nila ng lights.
bukod and
And of course, kailangan natin sila lagyan ng oxygen every day. Sa day 2, ganito pa rin siya, parang may bula-bula pero wala pang nag-hatch.
sa pero
Pero kung makikita nyo, na-dissolve na yung mga salt.
at
Dito, meron na nga akong nakita na isang nag-hatch na ating baby Aqua Dragon. And ayan siya dyan gumagalaw-galaw.
and
Meron pa palang iba pero super liliit pa nila, tingnan nyo.
meron
And sa gabi nga pala, ganito yung itsura ng ating tank.
and diba
Diba ang ganda ng light niya, para talagang lava. Day 3, pagkagising ko, chinek ko kagad tong Aqua Dragons.
day
And tinry ko nga din pala kung ano ba yung itsura niya pag meron itong background.
and
And then nilagyan ko na din sila ng oxygen.
and din
Dito, kung makikita nyo, ang dami na nating baby Aqua Dragons.
pero
Pero super liliit pa rin talaga nila.
la
Malaking help din talaga tong magnifying glass kahit maliit. At dahil day 3 na nga nila, dito na ako naglagay ng lava food.
at
Diyan, tingnan nyo, super happy ng ating baby Aqua Dragons. Day 4, kung makikita nyo, mas lumaki na sila.
day
Visible na sila kahit walang magnifying glass. Pero yung dami nila, parang same lang kahapon.
pero
Pero diba parang nakikita na natin yung kanilang shape.
and
And mas less na nga pala yung parang bula-bula dito sa ating tank. Day 5, nilagyan ko ulit sila dito ng food.
day
And ganito nga pala yung itsura every time nilalagyan ko sila ng lava food.
and makikita at
Makikita nyo talaga yung color. At every time pinapakain ko sila, super happy nga ng ating Aqua Dragons.
and
Then sa day 6, chinek ulit namin sila. And dito parang medyo kinakabahan na ako kasi parang nawawala na yung mga baby Aqua Dragons.
and so
Binigyan ko muna sila ng oxygen tapos tinry ko silang hanapin. And parang wala talaga dito sa taas.
and
Yun pala, dito sila nagtatago sa bandang ilalim.
yun
Kung makikita nyo, nandyan sila, dun sila sumisiksik sa mga gilid tsaka sa mga ilalim.
kung pero
Pero parang nag-iiba na yung color nila. And then today, day 7 na ng ating Aqua Dragons.
and natatawa
Natatawa ko dito kay Charlie kasi naduduling na siya kakahanap pero hindi daw niya makita.
at
Tingnan mo nga, nagme-make Face pa. So medyo lumalamig na dito sa UK kaya bumili na din kami ng mini heater.
So,
Kailangan kasi stable yung kanilang temperature. So itong mini heater naman, pwede namin silang isaksak sa power bank lang.
sure.
And sinet ko lang yung temperature for 27.5 degrees.
And
Feeling ko kasi yun yung isang reason kung bakit umuunti sila. And dito, ang hirap na nga nilang hanapin.
la. Meron
Meron pa rin konti pero tingnan nyo, kulay red na talaga yung ating Aqua Dragons. And update namin kayo kung mag-grow ba ang ating Red Aqua Dragons.
and